Good morning, mga ka-do it yourself. Ka-DIY, ang gagawin ko ngayon ay magagawa ako ng extension dito sa gilid ng kulungan ng kambing. Lalagyanan ng mga bagong panganak na kambing, aso, gamit ang mga tira-tirang materyales. Tirang yero, tirang metal furrings, at tira-tirang purlins. Ang share ko lang sa inyo kung paano ako magdugtong ng mga rita-ritasong purlins at metal paring. Ganito ang ginagawa ko. Bali, tatabasan ko yung gilid ng purlins, alisin ko yung dalawang labi, tapos isisiksik ko siya doon sa karugtong na purlins. Tapos, pipigain ko itong labi na to, gaya nito. Yan, yan yung una kong idinugtong. So, walang welding, walang rivet na ginamit. Tapos, ganun na rin sa metal furrings. Ganun na rin ang gagawin ko. Sisiksik ko din siya doon sa karugtong. Yan, ganyan. Tapos, pipigain ko tong labi na to. So, hindi ko na kailangan mag-rivet. Matatag siya. Yun lang po. Gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ako magdugtong. Dito ako ngayon sa farm. Pero hindi ko pa pinapakawalan yung mga alaga ko. Thank you.